Hi, it's me, Peter Sacra Ph. For today's video ay pagpapalitin natin ang mga gamit kagamitan ni Santa Marta. Ayan ay tradisyon na ginagawa ng mga Pinoy sa Santa. Kapag madumi na ang isang gamit nila ay ito'y pinapalitan na. Awitin natin ang Rosas ng Pateros.
Santa Marta, kami ay nagsasaya, awit ng pagdiriwang sa'yo'y iniaalay. Rosas ng Pateros, ikaw ay pag-ibig, pag-asa namin at gabay na nananalig. Santa Marta, kami ay nagsasaya, awit ng pagdiriwang sa'yo'y
Ito ay naririyan ang kabanal-banalang si Santa Marta, ang paglapag sa kanya sa kanyang lalagyanan. Nakabit na po ang kwintas niya sapagkat ito po ay permanente na sa kanya, ay hindi na po ito matatanggal. Awitin natin ang pambungad na awit.
Santa Marta, kami ay nagsasaya, awit ng pagdiriwang sa'yo iniaalay. Rosas ng Pateros, ikaw ay pag-ibig. Pag-asa ka namin at gabay na nananalig. Santa Marta, kami ay nagsasaya, awit ng pagdiriwang sa'yo iniaalay. Rosas ng Pateros, ikaw ay pag-ibig. Pag-asa ka namin at gabay na nananalig. Pag-asa ka namin at gabay na nananalig.
Naman po tayo sa kanyang mga gamit kung saan po gawa para mabigyan ng idea kayo kung sino po ang gumawa at kung saan po gawa. Ang kanyang pong metal na crew, ay metal na martyrdom or dahon ay gawa sa metal at ako lang rin po ang gumawa. Nilagyan po ng palumiting beads na ganyan at ang krus niya naman po ay gawa naman po sa kahoy. Ang kanyang pong kwintas ay permanente na nandiyan para pag sinayaw po siya, hindi po matatanggal. Ayan po ay beads lang rin po na dinikit. At ang kanya naman pong hikaw ay binili po natin sa tindahan, yung mga mumurahing hikaw na binilan ko pa siya para maganda. So ngayon po, ang kanya naman pong piluka ay gawa naman po sa yarn. Ako lang rin po ang gumawa. Ang kanya naman pong base, ako rin po ang gumawa. Ito po, papakita po natin. Ayan. Ako po ang gumawa ng base at patungan niya. Yung patungan niya po, kakagawa lang po ngayon. Ako lang rin po ang gumawa. Ang kanya naman pong corona ay gawa sa metal, made of lata. Ay, ginawa natin. Yan. Ay, syempre tayo rin po gumawa niyan. At yung kanyang mga beads ay binili lang natin sa halagang 6 pesos. Ayun yung mga sa tindahan, tapos pinamalitian. Kanyang damit ay gawa sa pure white. Pure white na may patigas sa loob. Yan. Kaya pag sinayaw siya, hindi masyadong maalog sapagkat matigas po yung damit niya. Ang kanya naman pong mga designs ay kuha lang rin natin yan sa damit na dinesign lang pa ganon. Yan. Ang tawag dyan, trim. Trim po ang tawag dyan sa mga design na nasa baba. Trim. Yan. Para kung ang trim po, ay sinisimbol niya kung wala pong design dito, ayun po ang design niya sa baba. So, Viva Santa Marta! Happy Fiesta po nung nakaraan sa ating lahat. Viva Santa Marta! Ngayon po, may pandaguhan po tayo ngayon kahit tapos na ang kanyang kapistahan. Kasi po, lagi naman po akong nagpapandaguhan sa kanya tuwing gabi, umaga, tanghali, gabi. Ayan. So, tara na po, pandaguhan. Viva po Santa Marta sa ating lahat. Happy Fiesta! Sana ang iba ay nakapunta. Ako po kasi ay hindi nakapunta sa pista niya sapagkat bawal at may pandemya. At saka walang pamasahe. So, nanood na lang po tayo sa live stream. So, umpisahan na natin ang pandaguhan.